Hello! Nandito na ako sa school na pinag-examan ni Yamato. And buti na lang umuwi ng maaga si Dada kaya hindi ko kasama yung mga bata. Pero bukas, kasama ko sila. Pero sana hindi ko sila kasama ulit bukas. Sana maaga ulit umuwi si Dada para pag sinundo ko si Yamato dito sa school na to dahil almost 45 minutes pag umaga ang biyahe. Kasi kahanina, pagbalik namin na hindi namin kasama si Yamato, ang hirap, day. Medyo nahirapan ako kasi nagkandong ko na nga si Ailey, nagwawala pa. Ganon, nagtantrums pa ang babaingta. So ngayon, pagsundo ko kay Yamato, buti na lang hindi ko sila kasama ang dalawa. At pauwi na siya ngayon. It's 4:05 na. Wala pa rin. Dapat 3:55. 3:55 tapos na yung exam nila. Pero yung iba nagdati Yamato, wala pa. Siguro mga ilang minuto na lang. Ang dami pang parents na nag-aantay dito sa parking. And sana dumating na siya. Ito na kaya siya. May grupo ng mga kalalakihan na dumarating. And sana nandito siya. Iba-ibang school oh, ang mga nag-exam. Asan na kaya yun? Parang kami lang ang taga-Tochigi dito kasi halos lahat ng mga sulat yung sa plate number kung taga saan sila. Parang kami lang ang taga-Tochigi. Ayan na nga si Yamato. Ayan na siya! <laughs> Ano kaya ang nangyari? Kapogi naman my baby.
Otsukaresama. Dito ka na, Yamato, sa harapan.
あれ、ヒロトないの？
Wala. Dumating si Dada. Ah, eto.
あ、ありがとう。
<laughs> Parang ikaw lang. Koko dake ano, Tochigi.
あ、群馬、群馬。
Ay, kono ano, Gunma desho, mina Gunma desho.
群馬、群馬。うん。
Diba makikita sa plate number? Bango de, miru desho. Let's go! Hello guys! May good news ako sa inyo. Yung pinuntahan namin na school na gustong pasukan ni Yamato is nakapasa siya. So ngayon, ihahatid ko siya ulit doon sa school na medyo may kalayuan, mga 40 minutes ang driving para i-claim na yung kanyang mga papers siguro na kailangan fill upan para sa pagpasok niya for this next month ng pasukan ng kanyang Koko senior high school. So tara! Umedito, Yamato. Akala ko hindi siya makakapasa. Hindi ko talaga akalain na nag-aral talaga siya ng mabuti. So, good news kasi gustong-gusto niya talaga dun sa school na yun kasi gusto niya dun mag-varsity. And gusto rin naman ng mga teacher na dun siya mag-varsity, dun siya nirecommend kasi gusto siyang i-absorb ng school na yun. Kaya, good job sa Yamato. Seat belt, Hiroto. Good job, Hiroto! Let's go! Ang lamig sa Japan. I-start muna natin to sasakyan. Kasi super lamig ng loob ng sasakyan ni Inday.
ママ、あれ、お線香ってある？
Ay, oo nga, kumuha ka ng oseng. Yung ano, kaban. Kaban atta desho. Zenbu no.
もうちょい。
Oo. Sino mo to, te?
はい。
Samoy dakalap. Daijoubu, Hiroto? Hiroto, let's go. Hmm? Eh? Uy!
Let's go.
<laughs> Let's go! Shipatsu!
待って、俺、この靴で行ったらダメだ。
Ha?
穴開いちゃってる。
Nani ga? Oo nga. Hiroto, shipatsu!
十八十，
Good job! <laughs> Shipatsu!
十二十，18十，
<laughs> So, shipatsu!
18十。
So da. Good job! Daldal na ni Hiroto.
Ay, Yamato, ano yun mo? Buti na lang nakapasa si Yamato doon kasi hindi daw doon malaki yung tuition fee. Kasi doon sa una niyang pinasahan, malapit nga pero medyo maharlika. Punta muna sila ng 7-Eleven. Papabilin ko muna sila ng almusal. Ay, ano magkuya. Oy.
And then after ilang minuto, bumalik agad si Yamato. Kaya inantay lang namin siya sa parking. Talagang inabot lang talaga sa kanya yung mga papel na naglalaman ng mga requirements sa school na papasukan niya. At ito nga, hindi pa kami nakakaalis, chinek ko rin kung ano yung mga papel na nakalagay sa brown envelope na yan. Akala mo naman naiintindihan talaga eh, no? <laughs> Pero joking aside, pag hindi ko talaga alam at may gusto akong malaman, ginu-Google Translate ko na lang. Kaya thank you sa Google Translate at naimbento ito. Napakalaking tulong lalo na pag dito ka sa Japan nakatira. Dahil kahit anong tagal mo dito, marami ka pa rin hindi nalalaman na Nihongo talaga. And after namin sa school, dahil malapit nga pala dito sa school ni Yamato ang sementeryo ni Obasan tsaka ng kanyang papa, pupuntahan na rin namin. Mula sa school ni Yamato hanggang dun sa Fukaya, dun sa tinitirahan ng kanyang papa, and kung saan din siya pinanganak, almost 20 to 25 minutes ang driving, kaya super lapit lang talaga. Ay, pag nadadaanan ko to, ang dami-dami nagpa-flashback sa isip ko. Kasi dito ako unang tumira talaga sa Fukaya. Dahil dito nakatira yung papa ni Yamato, <laughs> syempre. Kasi nung tumira ako dito, mga 22 years old pa lang ako. Ang tingin ko sa lugar na to, ang lungkot. Puro palayan lang makikita mo at walang malapit na mall or kahit playground man lang.
At ito na nga yung lugar na tinirahan ko. Ito lang ang malapit, itong gas station tsaka itong post office, and the rest wala ka ng ibang makikita. Tapos ito yung pinakamalapit na lalakarin mo ng mga 20 minutes, yung restaurant na yun. Na dito kami madalas kumakain ng papa ni Yamato. Pero pag pupunta ka ng mall, ang layo talaga. Tapos ito naman ang first grocery store na napuntahan ko. Tapos ngayon nagkaedad na ako, na-appreciate ko na siya. Kasi na-realize ko naman na peaceful naman pala dito kahit wala kang kapitbahay na Pinay. Nung unang tira ko kasi dito, nanibago ako kasi nalungkot ako. From Manila, maraming kapitbahay, tas biglang naging bukid. Tas ngayon tuwang-tuwa naman ako kasi pag nakakita ako ng bukid, masaya ako kasi nakaka-relax. Dumaan pala kami dito para mamili ako ng pang-offer. Dumaan pala kami dito. Parang sa Pilipinas din, pagdadalaw ka sa patay, magdadala ka ng inumin, ng pagkain, tapos bibigyan mo ng bulaklak. So dito na rin ako dumaan para mamili din ng mga bulaklak para sa kanila.
Bilihan natin ng alak si Obachang namin. Pero hindi ko alam kung saan dito yung alak na gusto niya. Nakalimutan ko na. Ito ba yun? Alam ko ito yun eh. Ito yun. Ano kaya pwede dito na maliit lang? Hindi ko matandaan yung ano, alak ni Obachang. Ito na lang Obachang. <laughs> Ay! Nakita ko na. Ito, pero nasa Tetra Pak. Obachang, istruhin mo na lang. <laughs> Paborito din yung mahal kong Obasang eh. Bili natin yan. Matagal nang hindi nakakatikim. Ubasang ng ganyan. Ayan. So, ito yung pinamili ko. And babayaran ko na. Para dumiretso na kami sa Ohaka na dadalawan namin. Ano na? <laughs> Tara na, Iko. Nani, nani kay.
Yes.
うわー。はい。
Thank you, ah.
ひろと、ありがと
Arigato, ah.
あれ、あよ。
<laughs> Let's go.
う。ありがとう。かわいいね。
合計点数は1点です。
お支払い方
Wow, sashiburi. Close. So, andito na kami sa Ohaka ni Daisuki na obachan. Daisuki! Obachan Daisuki! <laughs> Daisuki! Oide!
ばあちゃん。
Obachan, doko obachan? Obachan Daisuki! Obachan Daisuki! Ite. Oh, obachan. <laughs> Naku, wala tayong mask. Ang daming kapong dito, oh.
Grandma.
No? Grandma. Grandma? Doko, grandma. Ang dami pa namang ano dito, kapong. What's this?
Bubbles.
Bubbles.
Bubbles. Bubbles.
Bubbles. Bigyan mo ng miso yan.
Ilang buwan na rin na hindi ako nakadalaw dito sa puntod ni nanay buhat nung umuwi kami ng Pinas.
Help me, mommy.
Malayo-layo din kasi ito sa amin, almost 1.5 hours ang driving, walang traffic yun ha.
Help me.
Pero ang kagandahan lang nito, magkalapit lang ang libingan ng tatay ni Yamato at nanay ni Mahal na Hari.
Mary.
Kaya pag dumadalaw kami sa papa ni Yamato, dumediretso din kami dito.
Me, Stop it. Stop it.
Dolphin. <laughs> Dolphin pala.
Ganon din si Mahal na Hari pag dumadalaw siya kay nanay, dumediretso din siya sa papa ni Yamato. Alam niyo ba na first time ko din mag-drive na kami lang pupunta dito?
Bubble.
Lagi kasi ako nakikisabay kay Mahal na Hari pag pupunta siya dito. Kaya ngayon, dahil kaya ko nang magpunta at mag-drive dito mag-isa,
Mga tao.
mukhang mapapadalas na rin yung pagdalaw namin sa kanila.
Ito yung gomi. Buti na lang hindi mahangin kaya ang daling magsindi ng insenso.
Maybe. Help me, help me. Mommy, help
Bibigyan mo na ng miso yan?
どう？俺ストロー刺した方がいい。
<laughs> Sandali. Wag nga, hindi na. Wag mo nang isasakay. Ito yung binili ko kay Obachang. Sabi ni Yamato, tusukin ko daw yung straw. Baka hindi mahigop ni Obachang. Sige na, lagyan mo.
Uh-oh.
Oo, oite, oite.
Ah, God. Uh-oh. Bubble.
Okay, tapos na kami. Ang next naman namin pupuntahan is dun sa kay Papa ni Yamato. Bye-bye, Obachang.
バイバイ。
Nande kyu ni ikitai. Ano, Obachan to Papa Yoji Tokoro.
いや、新年になってまだ一回も行ってない。
Siya kasi nakaisip na punta daw kami doon sa ano, kaya tuwa naman ako at nagkusa siya na ano, pumunta ng sementeryo daw ng kanyang papa tsaka ni Obachang. Oy de, oy de. Kasi daw itong taon di siya nakapunta. Birthday kasi ng papa niya New Year. Eh, nung New Year wala naman. Ay, ba't dala ko pa rin to? <laughs> Nandito ko rin bote. Kore, kore. Kore, kore. Anong sayang?
Sayang to.
Sayang yan? Bakit?
Sayang to. Bakit?
Go back.
Hindi, gawin mo ano, obento.
寿司入れれば、寿司入れればいいな。
<laughs> Kuwe. <laughs> Sayang daw. Sayang daw yan.
寿司好きっていうか、寿司入ればいい。
<laughs> Sayang daw to. Ayan, sabi ko, di gawin mong ano, <laughs> lagyan ng obento.
Ayan to.
Lagyan daw ng ano, ng sushi. Ano ba yan? Ito lang. これ、最後はパパの俺がもらったんじゃない？
うん。
Pareho lang din naman ang gagawin kung ano yung ginawa namin sa puntod ni Obachang, ganun din dito sa Papa ni Yamato. Tatanggalan ng tubig ang base at papalitan ng bago, mag-o-offer ng bulaklak at paboritong inumin nila or pagkain, pero usually inumin talaga yung ino-offer. Tapos magsisindi ng insenso at dadasalan mo ng kahit anong gusto mong sabihin sa kanila, kung ano ang latest chika for today's video, gano'n. <laughs> Or pwede ka din magsumbong sa kanila na dalawin yung kaibigan mo na chismosa or ipanalo sa loto kahit di ka naman talaga tumataya. Hindi, char lang.
Ito naman ang para kay Obachang tsaka kay Papa Jack.
Sushi? Lagyan mo ng ano sa ano. Mizu, irita. Kumain.
Nakakalungkot lang isipin lang talaga, no? Sabay silang nawala sa buhay ni Yamato sa parehas na taon pa. Alam ko kasi bilang ina, paborito ni Yamato si papa niya at si Obasang. Kaya naaalala ko noon, lagi siyang tinatawagan ni Obasang, kinakamusta.
Ano
Tapos ganun din ang papa niya, pag weekend lagi silang may lakad, pinapasyal siya. Pero ayun na nga, dahil sabay silang nawala, parehong taon pa, alam ko namimiss din ni Yamato yung ganong routine niya.
Itadakimasu.
Sayang din kung kailan wala na papa ni Yamato, tsaka pa lumapit yung school ni Yamato sa bahay ng papa niya.
Kawaii. Itadakimasu. Yutano.
Pero ganun talaga ata ang buhay. Malamang kung buhay pa yung papa niya, madalas pupuntahan ni Yamato yun after ng school niya.
Itadakimasu.
こいべこっちこっちこっちこっち。
Yamato, ikaw. Bye-bye. Bye-bye, Papa Jack. Oh, bye-bye na, Hiroto. Yamato.
いちこ。
Bye-bye. Uy, wag ka dyan. Hiroto.
Bye-bye.
Bye-bye dito. Bye-bye. Oh.
Bye bye.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye bye.
<laughs> Mata ne. Let's go, Hiroto. Hiroto, let's go.
Kahit ako nanghihinayang dahil di naabutan ng tatay ni Yamato na binata na ang anak niya.
Yay!
Pero ganun pa man, alam ko naman na andyan lang siya sa tabi ni Yamato palagi at laging nakagabay.
バイバイ。
円岡大和。
Ganda nun ah, Yamato. Maganda. Oo. Ganda ng time mo ah.
Sapatos din nila pare-parehas ng design. Bastos, no? Wala pa. Uniform pa nila, gaano kaya sa